Hello guys! It's been seven weeks since yung October seven na naganap ng massacre. Kumusta naman kami dito mga O F W dito sa bansang Israel na hindi pa umuwi? Actually, yung repatriation program ng uh, Philippine Embassy, ongoing pa. Tsaka marami ng mga nagpa-repat na. Pero mas marami pa rin yung ayaw umuwi. Bakit? Kasi kaya pang i-handle ng Israel yung bansa. Actually, parang walang gera dito. Although may nagpapalipad pa ng mga rockets, pero parang walang gera dito. Salamat na rin sa Iron Dome, kung hindi patay na kami lahat dito. Yun, ah, yung mga nagpa-repat na yun, uh, halos mga wala ng visa. Or um, kamamatay pa lang ng alaga na wala sila ng visa. Yun. Tsaka yung iba, one year or two years pa lang sila dito, mga hotel workers. So, hindi pa sila sanay sa ganitong sitwasyon. Pero alam nyo ba, naging pabor sa kanila yung situation na ganito. Kasi nakalibre sila ng ticket. Yung ticket dito, hindi biro, six hundred to nine hundred dollars lang naman, one-way ticket lang yun ha. Tapos, may benefits pa silang makukuha sa ating government. Mga one hundred K plus yun. O, diba? Yun, naging pabor sa kanila yung situation na ito. Um, kami, mga hindi pa umuwi, tuloy ang buhay. Huwag lang maging worse, kung hindi, bye-bye Israel. Yun lang, salamat. God bless us all. Ingat tayong lahat. Bye-bye.